Nakumpleto nga ba talaga ni Duterte ang lahat ng kanyang achievement sa loob ng 3 buwan? Ito ay hindi totoo. Pinost ng isang pro-Duterte TikTok user ang series ng mga video na nagpapakita umano ng mga naging achievement ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at sinabi na natapos daw ang mga ito sa loob lamang ng 3 buwan. Ilan sa mga umano'y achievements niya na nabanggit sa video ay ang pagkawala ng tanim-bala, pag-extend ng validity ng pasaporte hanggang 10 taon, at iba pa. Ngunit sa katunayan, ang iba dito ay natapos sa labas ng 3 buwan na nabanggit. Ilang halimbawa ng mga achievement ni dating Pangulong Duterte ay ang pag-aproba ng Magna Carta for Women noong 2016. Noong 2018, inaproba din niya bilang batas ang Free Irrigation Services Act. Higit dito, inimplement din niya ang 911 bilang panibagong National Emergency Number noong May 2018. Mag-ingat po tayo at tandaan, huwag magpaloko.